Paano mag-check ng supply ng battery gamit yung analog tester. So sa analog tester guys, kapag mag-check tayo ng battery, merong nakasulat dito ng mga scale. So dito tayo mag-select sa DC volts or direct current voltage. Sa direct current voltage guys, may mga i-select natin dito kung ilang voltage yung mga battery na i-check natin. Kapag mag-check tayo ng battery sa sasakyan guys, so nasa 24 volts yan. So select natin dito sa 50. So dahil itong ano natin guys ay 9 volts, so select natin dito sa 10. Yan. So nasa 10 volts na tayo dahil 9 volts ang capacity ng battery na i-check natin. So dito naman sa display guys, ito yung pointer natin. Ituturo niya kung ilang voltage ang laman ng battery na to. So dito guys, may nakasulat dito na AC 10 volts. So dito tayo mag-measure guys, merong nakasulat dito 10 volts, 50 volts hanggang 250 volts. So dahil 10 volts yung i-measure natin guys, dito tayo mag-reading sa 10 volts. Makikita nyo dito may 1, 2, 4, 6, 8, 10. Tapos yung gitna guys, yung mataas guhit, yan yung 9. So 0.2 kada isang linya guys kasi 5 yan. So ngayon guys, i-measure na natin itong battery kung ilang voltage na lang ang nandito. Ngayon guys, i-measure na natin gamit yung test rod. So makikita niyo yan guys, itong pointer natin yan yung gumagalaw. Yan yung pointer natin. So dito guys, ito yung capacity natin na siniselect, 10 volts. So yung 10. So 8 na yan guys, tapos yung sa gitna is 9. So bilangin natin yan guys. Kasi 0.2 kada isang linya yan, 9, 9.2, 9.4, 9.6. So dahil nasa tatlong guhit guys, 9.6 volts yung supply ng battery natin na chine-check.